Pampanga's Best and Leni!
Ano ba? Philippines! Di ba, videographer?
Ah, Philippines ba? Ang Presidente Leni Robredo?
Ah. Ayan nga mga kabatang helmet, dahil si VP Leni nagpunta po ng Clark, Pampanga! O di ba araw-araw may ganap si VP Leni? Ayan nga, videographer, no?
Yeah.
Nagpunta nga siya dyan sa post-disaster resilience, videographer, mga batang helmet. Na naging kapartner na rin niya ng Angat Buhay in terms naman sa mga post-disaster management, videographer. Pero yun yun, mga batang helmet, araw-araw may workshop, araw-araw may seminars, araw-araw merong mga convention. Na talagang ang makikinabang, siyempre, ang bansang Pilipinas.
Sino?
Pero ngayon, siyempre, mga batang helmet, ang Naga. Kasi di ba nga, siyempre, mga kabatang helmet, si VP Leni, sa Naga nga siya, di ba? Tumatakbo.
Ah.
Pero, ayan na nga, di ba? Sana, noong 2022, may nako, edi sana buong Pilipinas ang nakikinabang niyan ngayon, di ba? Pero,
Eh di ba naman, ang nakikinabang ngayon, politiko at mga e-politiko.
ay nako, ang daming mga politiko, ang dami rin mga epolitiko, pero ayun nga mga bata helmet, di ba? Malapit na 2028, di ba? Comment down below nyo dyan kung ano ang boses at ang sigaw for 2028, di ba?
Leni Robredo,
Presidente
ang presidente?
Leni Robredo. Inulit mo na ba na eh? Inano ko na nga eh.
Ano?
Pero ayan nga mga bata helmet. At nako, happy fiesta!
Ay, sige, gagawin ko.
Ano?
Tunay na presidente, Leni Robredo.
Leni Robredo, di ba?
Tunay na presidente.
Leni Robredo, o, di ba? Kasi mga huwad kasi yung iba dyan.
Ayan.
Pero ayan nga mga bata helmet, happy fiesta sa mga taga-Tondo.
Ay.
Siyempre sa mga katundo.
Yes, happy fiesta. Wow, may relleno po ba?
Pizza Ha?
May relleno po ba?
Wala na, ubos na.
Kare-kare.
<laughs> Bukas pa. O, ayan ha. Nako, mga kabata helmet, and maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumili ng Nati World by BH.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po. And kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-update namin ni Videographer.
Nagpapasalamat din ako, videographer, doon sa nag-comment na nagpasalamat nga siya na mag-a-update tayo sa mga ganap ni VP Leni.
Yes naman, syempre.
Maraming maraming salamat po. And talagang gagawin namin yan, aaraw-arawin namin yan para sa mga kababayan natin na walang Facebook. Di ba? Walang TikTok. Oh. Kahit wala dito sa YouTube, mapanood nyo at maging updated din kayo sa ganap ni VP Leni or ni Atty.
Ang tunay na presidente, Leni Robredo!
Leni Robredo. Leni Robredo! Basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.